Nakaharap na ni P N P Chief Ronald Dela Rosa si S P O three Ricky Santa Isabel, pero puro palusot lang daw ang nakuha niya sa naturang suspect. Nasa gitna ng aksyon si Jeff Caparas.
Personal raw na sinadya ni P N P Chief Ronald Dela Rosa si S P O three Ricky Santa Isabel sa P N P Custodial Center kahapon ng umaga. Gusto raw kasi niya mismong matanong ang kabaro na sinasabing dumukot at pumatay sa Koreanong si Ji Ik-ju sa loob mismo ng Kampo Crame.
Tinanong ko siya, meron akong mga punto na kinaklarify sa kanya. Sinabihan ko lang siya, magsalita ka ng totoo, huwag kang magsinungaling sa akin dahil marami na akong alam. But still, hindi pa rin ako satisfied dahil uh, puro self, self uh, defense yung ginagawa niya, puro alibi yung sinasabi sa akin. But still, tinanggap ko pa rin yung mga sinasabi niya.
Bukod kay Santa Isabel, may iba pa raw pulis sa sangkot din sa mga planong pagdukot sa mga Korean national.
Marami pa, marami pa. Kung, kung sa usapang kanto lang na kuwan, usapang kanto, marami pa tayong dapat papatayin ng mga pulis na sindikato. Lalong-lalo na dyan yung mga Koreano na, Koreano na binibiktima.
Yes, sir.
Meron na naman tayo na uncover ngayon na bago. Ganon din, uh, hold up, hinold up yung Koreano. Meron na naman at maraming pulis na involved.
Oh, meron na naman, sir.
Kasarap pagsasakalin, pagbabalian ng league itong mga pulis na ito.
Sir, kailan, sir, kailan nangyari yan?
Meron, meron nangyari, December ata. Meron naman tayo na-discovery ngayon.
Lumutang din ang pangalan ni retired P N P Deputy Director General Marcelo Garbo na protektor ni Santa Isabel.
Sabi-sabi nila, eh, pero ayaw ko magbanggit ng pangalan dahil wala akong concrete evidence na makapagsabi dahil uh, alam mo na, eh, speculation. Uh, nagyayabang daw siya na siya tao ni General Garbo, gano'n-gano'n. Eh, yun ang sinasabi ni isang suspect din na si Colonel uh, Dumlao. Nasabi lang niya, pero sabi ko, speculation pa rin yan dahil yun nga, wala pa tayong ebidensya. At it doesn't mean man kung bata si General Garbo, eh, si Garbo kagad nagpapagawa sa kanya ng krimen na yun.
Inamin naman ni Dela Rosa na ikinagalit ng husto ni Pangulong Rodrigo Duterte ang nangyari sa Koreano.
Hindi ko imagine yung galit ni Presidente nung malaman na pulis mismo ang gumawa. Kasi sa amin talaga sa Davao, hindi magtatagal yung pulis na gumawa ng krimen. Mamamatay ka talaga.
Naintindihan naman ng Pangulo ang sitwasyon ni Dela Rosa, kaya nagpasalamat si Dela Rosa sa Pangulo.
I know the President very well at alam niya kung sino ako at ano ako at anong ginagawa ko. Alam niya lahat yan. So wala akong feeling na, na napapahiya ko siya. Dahil siya mismo, sinasabi naman niya na, uh, in-explain niya kanina, di ba? Yung, yung uh, krimen, kung merong intent, merong malice on my part about the crime. Sa akin lang is yung leadership, yung uh, command uh, responsibility dahil police nga yung mga suspect. But uh, naintindihan naman niya.
Hamon naman ni Dela Rosa sa mga kabaro na ikinagalit din ang pagkakakaladkad ng P N P sa issue.
Yung galit natin ngayon, i-convert natin yan into actions. Karamihan sa atin dito ngayon, we are all commanders, we are all directors, we should be responsible to our men. Hindi po natin pabayaan yung ating mga kasamang pulis na gumawa pa ng further damage sa ating organization. As I have said, P N P first before self.
Nagsalita na ang misis ni S P O three Ricky Santa Isabel na nadidiin sa kasong pagdukot at pagpatay sa isang Korean businessman. Giniit niya na inosente ang mister at may mga ebidensya raw siya para patunayan na sinet up lang ito. Umaaksyon si Jay De Castro.
Fall guy lang po ang ginawa nila sa asawa ko.
Ito ang giniitang may bahay ni S P O three Santa Isabel na si Jinky sa kaso ng pagdukot at pagpatay sa Korean businessman na si Ji Ik-ju. Ayon kay Jinky, January fourteen nang tumawag sa kanya si Police Superintendent Rafael Dumlao, team leader ng Anti-Illegal Drugs Group at boss ng kanyang mister.
Ang pakay lang nito ni Attorney Dumlao, ni A K G Glenn Dumlao at yung certain Macapagal ay kukumbinsihin ko yung aking asawa na mag-confirm doon sa mga pulis na, na isisenaryo nila na papatayin. Sa aming conversation, talagang ininsist niya po na, Jinky, ano, wala talagang kinalaman si Ricky dyan. Magsesenaryo lang kami, uh, na legit yung operation.
Ang mga pulis daw na ito ang ituturo ng grupo na nagplano ng pagdukot at pagpatay kay G. At pinaka-supervisor lang umano si S P O three Santa Isabel, pero tumanggi ang mag-asawa.
Sabi nila si Ricky ay parang overseer lang, look out. Pero may personal knowledge daw si Ricky. Eh ang sabi ko, hindi ko pwedeng ganun mangyari kasi kung may personal knowledge ang asawa ko sa krimen, therefore, maging accessory din po siya. Kaya hindi po kami pumayag.
Makailang ulit din nakuna ng C C T V ang pagpunta nila Dumlao at isang Colonel Macapagal para kumbinsihin pa rin si Santa Isabel na maging fall guy. At kahit malapit si Dumlao sa pamilya ni Santa Isabel, hindi pa rin daw sila pumayag. Ang tanging ginawa lang daw ng kanyang asawa ay sundin ang utos ng kanyang hepe na linisin ang krimen.
Siya lang po ang nagdala ng patay na Koreano doon sa isang funeraria. Tapos binigyan po siya ni Colonel Rafael Dumlao ng thirty thousand pambayad doon sa cremation.
Nakita pa raw ni Santa Isabel kung paano pinagpapalo ng baril ang Koreano. Inutusan din ito na patayin ang kasambahay nito.
Sabi ni Dumlao, ni Rafael Dumlao, Ricky, iligpit mo yung katulong kasi maging witness pa yan. So ang ginawa ng husband ko, inikot-ikot niya, binaba niya sa isang lugar dyan sa Ba-, Balite Drive particular, bigyan kita ng one thousand, lumayas ka na, sasabihin ko na lang na patay ka na. Magtago ka na lang, huwag ka na bumalik sa amo mo.
Nangangamba raw siya lalo't nasa custody na ng P N P ang kanyang asawa at may mga banta na rin sa kanilang buhay.
Actually, ah, takot na takot kami at nangangamba kami sa buhay namin ngayon dahil hindi namin alam kung sino ba talaga ang kakampi namin at yung kalaban namin. Kasi sa tingin ko, ang kalaban namin ngayon si General Bato or yung buong P N P.
Sinubukan pa raw niyang kausapin si P N P Chief Ronald Dela Rosa para ipasa ang mga ebidensya na magpapatunay na inosente ang mister, pero hindi ito sumasagot. Kaya nagpasya siyang ipasa na lang ito sa D O J.
Ang contention ng mag-asawa is that uh, itong si uh, S P O three Ricky Santa Isabel has nothing to do with the kidnapping as well as with the killing of uh, Ick Ji-ju. Ano? Ang sabi nila ay uh, fall guy daw lamang o piniframe up. Ano? Uh, tapos meron siyang binigay si Missus Jinky o pinakita sa akin na mga uh, photos na nagpapatunay na parang yung pick-up niya na sinasabing mga walo or so many days, uh, ilang beses na nakita doon sa Angeles, Pampanga, na malapit doon sa bahay ng Koreano ay hindi kanya kapag mm-hmm. parang mayroong kambal pick-up, mayroong kambal, uh, isang pick-up na may kambal plaka.
Siniguro naman ng Malacanang na walang whitewash sa investigasyon.
First name niya, sir.
Gusto ni Jinky na dalhin sa Senado ang investigasyon. Panawagan niya rin kina Dela Rosa at sa kasambahay na pinakawalan ng kanyang mister.
Sana po, ah, tumulong po siya dito sa investigasyon na ito at china-challenge po namin yung kanyang maging participation dito at malaman na talaga kung sino yung pinaka-mastermind.
Iginiit naman ng P N P na hindi planted ang golf set na narecover sa punerarya na pinagdalhan sa bangkay ng biktimang Koreano. Kumbinsido rin si P N P Chief Ronald Dela Rosa na naghuhugas kamay sa krimen ng pulis na pangunahing akusado sa uh, kaso. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Nakausap na raw ni P N P Chief Ronald Dela Rosa si S P O three Ricky Santa Isabel, ang pulis na pangunahing akusado sa pagdukot at pagpatay sa Korean national na si Ji Ik-ju. Bagamat hindi dinetalye ng P N P Chief ang mga ikinuwento ni Santa Isabel, kumbinsido raw siyang naguhugas kamay ito.
Parang uh, Puro self-defense, puro alibay. Yung taong naiipit na gumagawa ng mga istorya, halata mo naman yun.
Kabilang naman sa mga idinawit ng misis si Santa Isabel, si P N P Anti-Kidnapping Group Acting Director Senior Superintendent Glenn Dumlao na siya raw naglatag ng cover-up scenario. Pero itinanggi ito ng opisyal. Ayon kay Senior Superintendent Dumlao, noong nakausap nila si Santa Isabel sa Camp Crame, ay inusisa nila kung sino ang kanyang mga kasabwat. Pero hindi nila nagustuhan ang sagot nito.
Actually, sila yung nagsusubo niyan na senaryo. Ang sabi ng investigador ko sa asawa ay kay, kay, kay Santa Isabel, sino yung mga kasama mo para matuntun namin? Ayaw magsalita.
Nanindigan din ng P N P na hindi planted ang golf set na pag-aari ng biktima na kanilang na-recover sa puneraryang pinagdalhan ng bangkay.
Ang N B I pumunta doon kaagad-agad without search warrant. Kami, we go by the rules. Nag-apply kami, halos dalawang araw kami nag-antay para ma-issuean kami ng search warrant. And then, andon, and we base yung search warrant operation na yon doon sa affidavit, uh, confession ni Villegas.
Ano, pinlant ninyo yung kwan, yung golf, golf set doon o hindi? Klaruhin natin sa kanila para harap-harapan na. Pinlant ba yun o hindi?
Inabandon na, umalis na yung may-ari. At alam mo niyo yan, may meron at meron matitisod sila sa mga gawain nila. Actually yun, naka, nakita doon, doon sa may mga kabakabaong at nakakarton ata. Uh, tinago.
Babalasahin daw ni General Bato ang anti-kidnapping group pero hindi raw kasama rito si Senior Superintendent Glenn Dumlao.
Reshuffle, meron, meron kami gagawin. Meron kami. Kakaupo lang niya yan eh. Pra- December na siya nakaupo. Yung krimen nangyari October. December na siya nakaupo. Unfair naman sa kanya kung uh, dadamay namin siya na siya nga nakasolve ng krimen.
Kung kumpiyansa ang P N P chief kay Dumlao ng A K G, kumbinsido naman siyang sangkot sa kaso ng Korean si Superintendent Rafael Dumlao ng P N P Anti-Illegal Drugs Group.
Nandoon siya nung pinatay. Nandoon siya nag-usap sa bago pinatay. Ilang beses nag, uh, nasa nakita nung kwan, S P O four na nag-usap si Dumlao at saka si Santa Isabel. Tatlong beses. Pa-smile-smile pa. Tapos kung kaharap ko, parang bata na hindi alam kung gagawin, parang gusto gumulong sa sahig.
Naka-restrictive custody na si Rafael Dumlao. Pinag-aaralan naman ng P N P kung isasama sa investigasyon ng misis si Santa Isabel dahil sa dami ng kanyang nalalaman. Habang ang kasambahay ng Koreano na unang lumapit sa T V five, nasa kustodiya na raw ng P N P.
Ya, siya yung isa naming uh, principal witness, si Marisa Dawis. Kasama yan na na-abduct. Siya nag-seek ng uh, refuge sa T V five.
And then nagpatulong na madala sa amin. So that kaya doon namin natukoy yung ano, uh, kidnapping incident na yon.
Kinumpirma naman ni Dela Rosa kagabi na may bagong kaso na naman ng panghohold up at panggigipit sa mga Koreano na kinasasangkutan ng mga pulis sa Region three.
Ay, marami pa. Marami pa. Kung, kung sa usapang kanto lang na kuwan, usapang kanto, marami pa tayong dapat papatayin ng mga pulis na sindikato. Alam mo, lalong-lalo na dyan yung mga Koreano na, Koreano na binibiktima. Meron na naman tayo na uncover ngayon na bago. Ganon din, uh, hold up, hold up yung Koreano. Meron na naman at maraming pulis na involved.
Ah, meron na naman, sir.
Kasarap pagsasakalin, pagbabalian ng leeg itong mga pulis na ito.
Sir, kailan, sir, kailan nangyari yun?
Meron, meron nangyari, December ata. Meron naman tayo na-discovery ngayon.
Pangako ng hepe ng P N P, susundin niya ang payo ni Senador Ping Lacson na pagtuunan ng pansin ng P N P sa lahat ng oras.